Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas 7 ng Bangsamoro Information Office. Maghatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Pormal na nanumpa ang mga miyembro ng Bangsamoro Transition Authority Parliament bilang bahagi ng ongoing transition ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Pinangunahan ng bagong itinalagang BARMM Chief Minister na si Abdulraof Macacua ang oath-taking ceremony ng 77 members of the Parliament na naganap noong March 15 sa Malate, Manila. Kabilang sa mga naitalaga ay si MILG Minister Attorney Shah Elijah Dumama Alba na ang pamumuno ay patuloy na pinapalakas ang lokal na pamamahala at Minister Dr. Kadil Sinolinding Jr. na nilalayong palakasin ang healthcare sa rehiyon. Sa ilalim ng Republic Act No. 11054 o Bangsamoro Organic Law, ang BTA ay nagsisilbing pansamantalang pamahalaan sa BARMM na may parehong legislative at executive powers sa parlamento. Samantala, inatasan naman ni bagong upong Interim Chief Minister Abdulraof Macacua ang lahat ng ministeryo, opisina at ahensya ng Bangsamoro Government na ipagpatuloy ang kanilang kasalukuyang tungkulin at estruktura habang nasa transition ang gobyerno. Sa isang memorandum na ipinalabas nitong March 12, 2025, sinasabi nito na mga minister o ministro at pinuno ng mga tanggapan ay dapat ipagpatuloy ang kanilang mga gawain upang matiyak ang maayos na paghatid ng mga serbisyo ng gobyerno. Aniya, upang mapanatili ang tuloy-tuloy na operasyon ng gobyerno, ang lahat ng kinauukulan ay inatasang ipagpapatuloy ang kanilang mga tungkulin at responsibilidad. Ang kautosang ito ay mananatiling epektibo hanggang sa ganap na makumpleto ang transition. Binigyang diin rin ng punong ministro na ang pagpapanatili ng kasalukuyang estruktura ng mga ministers or ministries at agencies ay isang strategic na hakbang upang mapanatili ang mga programa at inisyatibang kasalukuyang ipinatutupad. Si Macacua ay itinalaga bilang Interim Chief Minister ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. noong March 3 kapalit ni dating Chief Minister Ahod Al Haj Murad Ebrahim. Binigyang diin niya ang pagpapanatili ng status quo ay hindi nangangahulugan ng pagiging kampante, kundi isang hakbang upang suriin ang performance ng BARMM MOAS at matiyak ang epektibong pamamahala. Hinihikayat niya ang lahat ng ahensya sa ilalim ng Bangsamoro Government na manatiling nakatuon sa pagbibigay serbisyo sa mamamayang Bangsamoro alinsunod sa mandatong itinakda sa memorandum.
Samantala, walong mga hospital naman sa Cotabato City, Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte at Lanao del Sur ang nakatanggap ng kabuuang 1.165 milyong pesos na tulong pinansyal mula sa Transitional Development Impact Fund ni Member of the Parliament Susana Anayatin. Ilan sa mga hospital na ito ay ang Cotabato Regional Medical Center, Notre Dame Hospital, Cotabato Puericulture Center at General Hospital sa Cotabato City. Kasali din sa tumanggap ng financial assistance ang Wao District Hospital sa Lanao del Sur, Maguindanao Provincial Hospital sa Maguindanao del Sur, Datu Odin Sinsuat District Hospital, Datu Blah Sinsuat District Hospital at Iranon District Hospital sa Maguindanao del Norte. Layunin ng programa sa pakikipagtulungan sa Ministry of Health na i-enhance ang healthcare access at suportahan ang mga hospital sa rehiyon. Kasabay naman ng paggunita ng Day of Shuhada kahapon, March 18, ay formal na nagbigay ang Ministry of Labor and Employment ang sahod ng unang batch ng mga Islamic educators sa ilalim ng Bangsamoro Internship o Internship Development Program. Ginanap ang naturang aktibidad sa Jamiat Cotabato and Institute of Technology sa lungsod ng Cotabato na dinaluhan ng 257 bilang ng mga asat o asatid mula sa Maguindanao del Sur at Cotabato na kaakibat ng Moro National Liberation Front at Moro Islamic Liberation Front. Tumanggap ang bawat isa ng kanilang sahod sa loob ng buwan ng Pebrero hanggang Marso na nagkakahalaga ng 5,544 pesos kada buwan. Binigyang pagkilala ni MOLE Minister Muslimin Musema ang lahat ng mga benepisyaryo at binigyang diin nito ang kahalagahan ng pagtitipon na ginanap sa pagkilala sa hirap ng mga Islamic educators sa Bangsamoro Region. Sa patuloy na pagsuporta at pagbabayad ng mga relihiyosong tagapagturo para sa kanilang paglilingkod sa rehiyon, ang MOLE ay magkakaroon ng isa pang batch ng mga benepisyaryo ng BIDP mula sa iba pang mga lugar ng BARMM na tatanggap ng kanilang mga stipends sa susunod na araw. Humahataw naman sa benta ang mga negosyante at mga kooperatibang nagtitinda sa MAFAR Ramadan Trade Fair ng Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform mula nang ito ay buksan sa publiko ngayong buwan ng Ramadan. Sa report ng MAFAR, umabot ng halos 2 million pesos na ang kanilang kita. Ang trade fair na ito ay nilunsad ng MAFAR ay hindi lamang nagsisilbing pamilihan, kundi isang plataporma para sa pagpapalakas ng kabuhayan ng mga magsasaka, mangingisda, agrarian reform beneficiaries at maliliit na negosyante sa Bangsamoro Region. Tampok sa trade fair ang sariwang ani, organic gulay, halal na pagkain, traditional na Bangsamoro delicacies, inumin at iba pang lokal na produkto. Ito ay bahagi ng layunin ng BARMM na hikayatin ng mas maraming mamimili na tangkilikin ang mga produktong gawa ng Bangsamoro entrepreneurs at palakasin ang sektor ng agrikultura sa pangisdaan at rehiyon. Sa gitna ng banal na buwan ng Ramadan, nananatili itong bukas upang magbigay ng mas maraming oportunidad sa mga negosyante at upang mas matulungan ang mga mamimili na makabili ng dekalidad, mura at halal na produkto para sa kanilang iftar at suhur. Ang publiko ay iniimbitahan na bumisita sa Mafar Ramadan Trade Fair Plus na bukas araw-araw mula alas 3 hanggang alas 10 ng gabi sa harap ng Mafar BARMM Office, Bangsamoro Government Center sa Cotabato City. Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa Mindanao ang easterlies. Ayon sa PAGASA, asahan ang mga pag-ulan na may kasamang pagkidlat at pagkulog. Kaya pinag-iingat po ang mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at sa mga nakatira malapit sa bundok naman dahil sa banta ng landslides. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas 7. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa BARMM, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Farhana Cabalo, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po, pagpalain ang Bangsamoro.